Dinudumog na ng mga nagsisimba ngayong Ash Wednesday ang Quiapo Church. Live na magbabalita si Mobile Journo Francis Orcio. Francis, kumusta ang sitwasyon dyan?
Cheryl, alas singko pa lang ng umaga ay dumadagsa na ang mga tao dito sa National uh, Shrine of the Black Nazarene para magsimba nga sa araw ng Ash Wednesday. Ramdam na ramdam ang pag-uumpisa ng Kwaresma dito dahil umaga pa lang ay marami na tayong nakikitang may mga alabok sa noo kung saan senyales na nakadalo na sila sa misa. Sa katunayan, dahil labing tatlong misa ang magaganap ngayong araw na nag-umpisa na nga mula pa kaninang five A M, inaasahan na hanggang sa buong maghapon, aabot sa thirty thousand churchgoers o posibleng higit pa raw dyan ang magsimba, magsisimba dito.
Kumusta ang seguridad dyan, Francis?
Cheryl, mapayapa ang pagdadaos ng misa simula pa kaninang umaga ayon sa mga nakausap natin sa pamunuan ng Quiapo Church. Ayon din sa kanila, nasa mahigit thirty ihos ang nakakalat dito para maglibot-libot sa paligid ng simbahan. Pero ayun, pinapaalalahanan ng mga dadalo sa misa na ingatan ang mga gamit at maging mapagmatsyag at alerto sa paligid dahil hindi pa rin daw maiiwasan yung mga mandurukot sa paligid ng simbahan.
At maliban nga sa dagsa ang mga Katoliko ano, para sa Ash Wednesday, ramdam din ba dyan sa paligid ng Quiapo ang Valentine's Day, Francis?
Alam mo, Cheryl, uh, may mga ilan tayong nakausap kanina na magkasintahan na mga nakita nating may noo na sa kanila o, o may alabok na sa kanilang noo at uh, sinasabi nga nilang magse-celebrate pa rin sila ng Valentine's Day. Pero sa ngayon nga, dahil araw ng Ash Wednesday at pagsisimula nga ng Kwaresma, ay gagawin daw nilang simple yung selebrasyon na ito para rin daw uh, magbigay, kumbaga magpakita ng pagbibigay respeto doon nga sa fasting at abstinence o yung pag-aayuno at uh, pagbibigay ng pagngingilin para sa araw ng Ash Wednesday.
Maraming salamat, Mobile Journo Francis Orcio.